Uncle, eh, ang merienda natin ay tubig na lang eh.
Naku nga, eh tatlong buwan naman tayo hindi pinasasahod.
Ah, Madam Sekretary.
Ah.
Ay, yung mga tauhan ko kayang hinihingi kay engineer, eh, kamusta na kaya?
Sabi ni engineer ay parating nga daw siya ay may kapuno siyang dalawa.
Oh.
Magandang umaga ho.
Ah, magandang umaga naman.
Eh, nandiyan daw si engineer.
Naku, nasa loob eh, may meeting pa. Bakit ga?
Eh, kami yung, kami ho yung dalawang pinadalang mag-a-apply.
Ah, kayo pala yun. Anong mga pangalan nga ninyo?
Chuigmi ho.
Chuigme. O, ari, nandun nga.
Si Uncle Hao.
Uncle. Ayun. Eh siya, ari po ang inyong foreman, si Foreman Utotoy.
Foreman, magandang umaga.
Ah, magandang umaga. Eh, kayo kayo masisipag at saka yung hindi reklamador.
Ay oo naman, sa masipag, ay masipag ho kami dalawa. Wala lang sisipag sa amin dalawa.
Ayan ang mga gusto ko sa aking mga tauhan. Ay siya, garni na laang. Ay kayo pumunta na ng site at kayo ay magpamula na.
Yun, Uncle, may trabaho na tayo.
Hmm? Ayos.
Ay siya, tara.
Ay ari ho ang aming requirements.
Sige po.
Sige po, tayo na kami.
Sige po.
Safety first po. Foreman, ba't hindi mo itinuturo dun sa mga tao kung alin ang gagawin nila dun?
Ala, iyaman na yung mga, kayang-kaya na ng mga inyo.
Madam Sekretary, ay tanong ko lang, may dumating kang dalawang mag-a-apply.
Ah, engineer. Meron, meron.
Ay, nasa na?
Ay, nasa site na at pinapunta na ni Foreman.
Ah, pero ba't hindi mo pinupuntahan?
Ay, sige, tayo susunod na. Pupunta na.
Ay, pupuntahan mo yon.
Oo, pupunta ka.
At nang masikaso agad. Ah, sige, sige, sige.
Sige, sige, engineer.
Sige, tayo may pupuntahan pa ng iba. Sige, sige.
Basta, ikaw na bahala.
Uncle, ay pansin ko lang, parang yung ating foreman ay hindi mapapagkatiwalaan.
Oh!
Sige, huwag kang mapanghusga sa iyong kapwa. Makasahod ka tayo doon?
Ay oo naman.
Ay siya, tayo magpahinga muna.
Ay siya, kayong dalawa. Eh, kayo mamahinga muna. Ay, mukhang uulan, masama ang panahon.
Doon, sige, mukhang mabait naman eh.
Eh baka sa una lang yan.
Ay siya, tamo na doon.
Uncle, eh kapagod sa trabaho, ay pansin ko lang, ay si foreman ay isang buwan na, ay hindi pa tayo pinapasahod.
Kung nga, Chugme, pasin ko din. Foreman, ay matanong ko lang.
Ah.
Ay may sahod ko tayo may muwang ito.
Ay, huwag niyo muna intindihin yung sahod. Trabaho muna intindihin ninyo. At si engineer, eh, palagi nagsasabong yun, may itang ulo lagi.
Ay siya, kami babalik ko sa trabaho.
Sige, sige.
Betang alin, hindi pa kinukuha ni Foreman eh, ang kanilang sahod.
Oh, Madam Secretary, may sahod na.
Oh, Foreman, tama-tama, meron na, ano? Pinabibigay ni engineer, kasama na dyan ha, sa iyong mga tao.
Ah. Ko. Ay, ayos na naman. Ah, sige.
Basta kagat ka, dami mong dala.
Ay, ako gay, ano, magbabakasyon sa Maynila.
Ah, ay alam ni engineer yan?
Ay, oo, alam na engineer. Sige, sige, diyan ka muna.
Sige.
Uncle, eh ang merienda natin ay tubig na lang eh.
Naku nga, eh tatlong buwan naman tayo hindi pinasasahod.
Eh magaling pa, Uncle, ay maglakas loob tayo. Ating kausapin si engineer.
Ay siya, sige, tara.
Eh so tara.
Madam Secretary, magandang tanghali.
Ah, magandang tanghali naman.
Ay nandiyan ga ho si engineer.
Nasa loob eh, bakit ga?
Ay gawa ho yung may aming kakapulungin lang.
Ah, siya, antay mo na ha, takin lang, tatawagin sa loob. Upo muna kayo dyan.
So, sige ho.
Oh, ayun ang problema sa site.
Ay, engineer, walang problema sa site. Yung sahod na namin tatlong buwan ay wala pa.
Aba, ay pinasasahod ko kay Bumbuan, ibinibigay ko kay 4man.
Wala ho binibigay sa amin si 4man.
Ay siya, ay titingnan nyo sa site.
Ay, engineer, eh di ka nagpaalam sa inyo si 4man.
Aba, hindi.
Ay siya, nag umalis na yun, nagpa-Maynila, madaming dala.
Ay siya, ay tinakasan na kayo.
Ay, Uncle!
Eh, naku po.